Fish on!
Uy, nice.
Bro, yan mga master. Nakabagsak pa lang ng jig natin, sinalo. <laughs> Layo pa. <laughs> Uy, fish on!
Yun, nice.
Fish on mga master. Nakulo yung mga maliliit na isda. Strike. Mm, fish on. Fish on mga master. Yun, magandang umaga sa inyo lahat mga master. Ayan, oh, pasikat pa lang ang araw. Jigging tayo ngayon mga master. Sumama tayo kay Master Dean. Yun, oh. Subscribe po kayo sa kanya. Lennon Fishing Adventure mga master. Tapos si Master Jinggoy kasama natin. Yun, oh. <laughs> So ayan, medyo matagal tayo na hindi nakapag-jigging mga master. Tara, let's go. Drop tayo. So ayan mga master, drop tayo. Ang ating gamit na jig ay Jiguro Sakalam from Fisher of Men. Yan, matagal na pinapiltes sa atin to. Ngayon lang natin mapiltes. Tagal tayong hindi nakapag-jigging mga master. Yan yung ating gamit na hooks. Sariling gawa. Ito ano, Kaloki El Gancho. Yung isa nasa baba. So ayan po. First drop. First drop. Na, nakarating doon, baka kumagat na yun maaga pa.
Malayo kasi.
Yun.
Pangatlong spot na yun eh.
Bottom mga master. Mga master, pangapat na spot. Micro jig tayo. <laughs> Wala, wala pag-asa sa deep sea mga master. Mahina talaga ngayong ano, season. Ano tayo? Micro. Gamit natin ano, uh, realistic jig. Galing kay Magnum Tackle. Yan. Tapos yung ating gamit na sisuk. Dugyuti na sisuk. Sariling gawa natin ito mga master. Uh, available po ito sa Shopee. two over zero, one over zero, tsaka five over zero pang deep sea. Yan. Laglag tayo. Yung ating Rod ay Abu Garcia Vengeance Micro Player Ultralight. Ang ating reel ay five thousand series na Daiwa B G R R. Oversize yung ating reel mga master. Tapos thirty pounds yung ating leader, thirty pounds Pioneer. Alright.
Lagay mo yung parachute, boy. Hindi ka.
Panay pa naman ang ano niya, yung ganyan, yung labas. Parang parang nag-oobserba din eh. Fish on.
Uy, nice. Nice, nice, nice.
Fish on ba to? <laughs>
Yun.
Lapu-lapu. Lawihan na siguro ito mga master. Kung hindi ba to. Ah, hindi lumalaban eh. Yan. Baka ano, Corales ng Palawan.
Ito na.
May kulay, master.
Hindi pa na nitong.
Ah. Kaya ito mga master, no? Sinaloy.
Tayo na.
Sir, pumuputi na.
Ah, lawihan.
Yan ang fish on.
Ay, ulpot.
Lapo-lapo. Okay na yan.
Uy, yan, laki!
Bang
<laughs> Yan mga master, oh. Ulam na di. Sinalo ba naman?
Hindi ka na bagis yan.
Parang effective yung ano, yung assist hook natin mga master ah. Bili na kayo. <laughs>
Tingmo.
Bili na kayo ng ating assist hook mga master. Yung flasher kasi yung ano, yung nakakaakit sa mga lapu-lapu minsan. Para lang tayo nag ano, naglalagulo. Yan mga master. Oh. Kakabagsak pa lang ng jig natin, sinalo.
Ilang grams lang ito, master?
eighty grams master.
Ay, laki.
sixty grams gamit ko kanina, grabing layo.
Kaya nga, ayun, kami.
Layo. <laughs> Layo pa. <laughs> Uy, fish on.
Yun, nice.
Fish on mga master.
Kwento-kwento lang.
<laughs> Buhay ba? Buhay ba master?
Buhay.
Ah.
Buhay, buhay. Buhay pa siya.
Malakas ah.
Sabi ko na, bagal-bagal lang yan dito ng takbo. Kinakontrol ko pa dito.
Malakas mga master ah. Mabigat to ah. Uy.
Bigat ah.
<laughs> Kunwaring mabigat para may thrill lang sa video. <laughs> Hindi mga master, mabigat talaga lumalaban. <laughs> Mapalag, hindi to lapu-lapu. Kung hindi lapu-lapu to, lapu-lapu.
Ayun na siya, master.
Ay, lapu-lapu nga.
Umiikot-ikot po.
Eee, ulpot na naman. Yeah.
Puta, laglag ng lab.
Ano ito?
Kaya mo na.
Ano?
Mabigat yun.
Kalimutan ko. Linis na pala.
Yan na mga master.
Ano, mabigat yun.
Aluminum. Pangalawa. Yun, magandang umaga sa inyong lahat mga master. Ah, ang oras natin ngayon ay, yan po, six forty ng umaga. six forty ng umaga. Darating lang natin dito sa unang spot natin. Bali, ang mission natin ngayong araw mga master, balikan natin yung mga lumang spot natin, yung mga unang mga spot natin. Yan, iwanan muna natin yung mga gamit natin dyan. Wala namang gagalawan yan dyan eh. Tsaka dito lang tayo sa malapit. First cast mga master. Uy, strike oh. Balo siguro, balo. Dito sa spot na to, uh, dito ko na-unlock yung unang G T ko mga master. two kilos. two kilos na G T. Ayan na sila. Palapit sila dito. Yun oh. Ah, may umi-strike. Buhanginan kasi yung unahan nito mga master. Kumbaga may ano lang ito. May parang linya lang siya na batuhan. Coral, coral, corals, corals lang siya dyan na maliliit. Hindi sobrang kapal. Oop, strike. Strike pa nga ng balo. Yan mga master. Makiraan tayo dito. Yung dating dinadaanan kasi natin, ano na, binakod na, sinarado na. Kaya, ayan. Makiraan na lang tayo dito kila ano, ate.
Yan mga master, kulo dun oh. Nakulo yung mga maliliit na isda. Uy yun, strike. Mm, fish on. Fish on mga master. Kadali tayo sa kanila. Yan oh, kulo mga master oh. Ah, tulingan. <laughs> Tulingan pala mga master. Pagkaswerte. <laughs> Tulingan mga master, pero maliliit lang. Pero pwede na pang ihaw. Makakuha lang tayo ng dalawa sa kanila, pwede na eh. Kain na naman sana yung mga isda doon mga master. Kain na naman sa mga maliliit na isda. Ang problema, ano, sinasil sinalisihan tayo ng naninisid. Para sa ayos. Harap-harapan ay. Ayan mga master. Ah, napagdesisyon ko ng umuwi. Maghihintay pa sana ako hanggang mamayang hapon. Hintay sana ako ng low tide. Kaso sumasama talaga yung pakiramdam ko. Sumama yung pakiramdam ko. Yung tiyan ko ang ano, problema. Para akong nanghihina gawa ng ano ko, yung sa tiyan ko. Nag-inom kasi ako ng ano mga master, yung miracle fruit. Yung juice, juice ng miracle fruit. Kaya pag nag-inom kasi ako nun mga master, pururot talaga. Miracle pururot. Kag hapon pa naman yun, hindi ko in-expect na ano, na hanggang ngayon ano, mag ano yung tiyan ko. Kahapon pa din naman ako uminom nun. Hindi na ako uminom ngayong araw. Kaninang madaling araw kasi yan nga mag ano, may lakad, kaso hanggang ngayon medyo masama pa rin. Ayan mga master, ah, hanggang dito na lang po ang ating video. Isang piraso lang ang nakuha natin sa adventure natin na to. Medyo naalangan kasi tayo. Alas diyes na. Alas diyes pa lang. Alas diyes pa lang. Ay mag alas onse pa lang mga master. Pero uwi na tayo. Sama yung aking pakiramdam eh.
Yan o, lakas din ng hangin. Ayan, parang nanghihinayang ako sa oras ko dito na maghintay hanggang mamaya. Siguro gawin na lang natin ito pag may kasama tayo na magtambay-tambay dito. Tapos pag yung ano, maayos yung kondisyon ng katawan natin. Di bale sa mga susunod siguro na ano, mabakante tayo ng ano, weekend, yayain natin yung mga tropa na balikan tong spot na to. Maraming salamat po.